Nagle-level up na po ang ilang kabataan natin, mga kapuso, ikang nagliparan, hindi lang po mga bato, kundi pati mga pillbox. Naganap po ito sa Santa Mesa sa Maynila nang nagrambulan na naman ang ilang kabataan. Hoy, mga magulang! Nakatutok si Michael Fajatin, eksklusibo!
Sa Pureza, kanto ng Magsaysay Boulevard, nagtuos ang dalawang grupo ng kabataan madaling araw ng Huwebes. Sinubukan pa silang pigilan ng barangay, pero maging ang tanod, nakipagpatintero sa nagliliparang bato at hinabol papalayo ang grupo. Hanggang sa hindi na bato kundi pillbox ang binato at sumabog sa kanyang harapan. Makikita ang binatilong ito na may hawak na patalim at hinahasa pa ang kutsilyo sa lupa habang papalusob at makikita ang pagkislap ng talim. Sa puntong ito, makikita rin ang kislap ng pangalawang pagsabog ng pillbox na binato ng kabilang grupo. Ang mga kabataan, giniba pa ang mga railing ng ginagawang kalsada. At sa komosyong ito, nakuna ng C C T V ang isang binatilyo na may sukbit na baril at inilabas pa ito. Napaatras na lamang ang grupo nang may dumating na mobile tricycle ng barangay. Dito makikitang iika-ika na ang tanod na unang umawat, tinamaan sa paa. Saglit na natigil ang gulo at makikita si chairman na itinatayo pa ang mga itinumbang railing nang biglang rumesbak muli ang unang grupo.
Yung mga bata ang nag-riot din sa labas, sa ibang lugar nang gagaling. Mm-hmm. Ginawa ng battle place yung aking barangay mm-hmm. dahil sa maluwag, mm-hmm. maliwanag. Mm-hmm. Makikita nila kung sino binabato nila.
Nahuli ang may lima sa higit sa limampung kabataan na nagsalpukan. Pero dahil menor de edad, napawalan din sa pangako at pagpirma ng mga magulang na hindi na uulit sa pakikigulo ang kanilang mga anak. Pero ayon kay Kapitan, hindi dapat idahilan ng mga magulang na hindi nila kayang ikontrol ang kanilang mga anak.
Di dapat sumuko ang magulang mm-hmm. sa mga mga kabataan na, na malulong sa bisyo. Mm-hmm. Dapat sa, min, sa murang edad, hikayatin nila hanggang sa pag-aral.
Michael Fajatin, nakatutok, twenty-four oras.